So, good morning guys. Good morning sa lahat ng mga katekram. Ah, dito pala na nga tayo ngayon sa kusina. Dahil bago ako magluto, sagutin muna natin tong tanong ni tita na gusto daw niya kung ano yung ibig sabihin na sinasabi ko na katayuan ni Dave ngayon. So, ito yung tita. Tara, sagutin ko na yung tanong mo na gusto mong linawin ito, kung ano to. At ito kasi yung comment niya guys, na dinamay pa niya si TechPoren dyan sa comment niya. Ito kasi yung tita, unang-una, di ba sinabi ko na wala ka sa katayuan ngayon, Dave, kung hindi ka na-discover ni Tatay Ramel. Totoo naman eh. Unang-una, hindi siya magkaroon ng maraming sponsors kung hindi siya na-discover ni Tatay Ramel. Di ba po? Pangalawa, wala siyang maraming pera, wala siyang magagarang mga damit, mamahaling mga sapatos, mamahaling mga alahas, at yung mga natutunan niya sa buhay, gaya ng pagdadrive, pagbabible, yung natutunan niya about sa Panginoon, <clears throat> mga magandang asal na tinuturo ni Tatay Ramel sa kanya. Wala siya yan ngayon kung hindi siya na-discover ni Tatay Ramel. Yan yung mga katayuan niya na ibig kong sabihin. Wala siya niyan ngayon kung aaminin niyo o sa hindi, di ba? Kasi kung isa po kayo sa mga sponsor, kung matanong ko kayo, noon bang nandoon siya sa Divisoria, kinukontak niyo ba siya para sponsoran niyo siya? Di ba hindi? So, unang-una dyan, nakadiscover niyan is ang ating Panginoon. So, nakita ng ating Panginoon na yung Dave na yan ay hirap na hirap sa buhay at gusto niya na may taong makatulong sa kanya. At nakikita ng Panginoon na yung bata na yan ay may magandang future kung maalagaan ng maayos. So ngayon, yung Panginoon natin ay may pinadalang instrumentong tao na yun yung dahilan na makilala siya sa buong mundo na si Tatay Ramel yun. O di ba? Kung hindi yan na-discover, makilala niyo kaya yan? Hindi, di ba? So yan yung mga sinasabi kong katayuan na kung anong meron siya ngayon. Yan yun. At huwag mo na idamay si TechPoren dahil si TechPoren ay may mga business po yan siya. Sila matagal na. At huwag mong ipamukha na si Dave yung dahilan kay Dave kaya yumaman sila.
Kung nanood ka ba talaga, susiin mo munang mabuti bago ka magsalita. Kung sa tingin nyo ay si Dave lang ang nakaparami ng, ng views dyan sa kay Tatay Ramel, sasabihin ko sa inyo, maling-mali po kayo. Kung sasabihin nyo na si Dave lang humahatak ng views, si Dave yung attraction doon kay Tatay Ramel, bakit ngayon nandyan na sa inyo at lagi pang binababa ni Lola D C? Bakit hindi siya nag-million views kung sasabihin nyo na si Dave ang humahatak ng views? Bakit nag, hindi nagka one hundred views, one hundred K views si Lola Dinyo na si Dave ay laging nasa likod niya, babang-baba niya palagi, di ba? Tapos sabihin nyo si Dave lang ang humahatak ng views. Mali po kayo dyan. Mga mukha lang siguro talaga kayong ano, mga pera. Dahil yung mga binibigay nyo, sinisingil nyo, which is mga tinae na yan, tapos na yan. Siguro kung may kasulatan sa mga binibigay nyo na kahit anong mangyari, ibabalik nyo to. Pero kayo naman kusa ang nagbigay, no? Tapos sasabihin nyo na nakabahay ng malaki si Tatay Techram dahil kay Dave. Deserve ni Tatay Ramel na magkabahay ng ganyan dahil isa siyang masipag na tao. Blessing ng Panginoon yan. Diba? Kayo kasi mga konsentidor, kaya yan yung nangyari. So, di ko na to pahabain. Yun yung sagot ko sa tanong mo. Uulitin ko, wala siya sa katayuan ngayon na magkaroon ng maraming sponsor, magkaroon ng maraming alahas, maraming pera, mamahaling damit, mga mamahaling sapatos. Kung hindi siya na-discover ni Tatay Ramel, hindi niyo siya ma-sponsoran. Kung naniningil man kayo, tumawag kayo sa kinaukulan. Baka nandoon yung mga pera nyo. <laughs> Bitaw, no? Bakit niyo pa kasi sinisingil? Huwag na kayo maningil kasi tinatai na yun. Ah, lakas lumamon ng alaga nyo. Maningil kayo ng pera bahay, ginagastos na yan. A- alam nyo yan, niya yan kung saan ginagastos. Kaso lang, ah, sinusulsulan nyo kaya nakapagsalita ng ganyan ang bata. Which is mabait naman talaga yan. Noon, noong hindi pa nakapasok yung mga wakwak sa isip niya. Pero napasukan kasi ng mga konsentidor, kaya nawala na yung mga tinuturo ni tatay sa kanya na mga magagandang asal sana para sa kinabukasan niya. So, Kung ma-realize nyo, hindi magandang magkonsinti ka ng kamalian at pairalin ang kasinungalingan. So, yun lang ang tanong ko. Sana nalinawan ka sa sinasabi ko. So, maraming salamat sa comment mo. God bless.